Uh, Tata, pwede bang ah, pakibasa mo ulit yung ah, number twenty-eight, twenty-nine at number thirty ng affidavit mo dated nung August twenty-one yata? Comsec, can you please give a copy to ah, Tata? Pakibasa mo at para marinig ng ating mga nanonood sa ating ah, bansa at ah, sa ating mga kongresista.
twenty-eight, twenty-nine po.
Opo, twenty-eight, twenty-nine, and thirty.
Habang naglalakad kami papuntang investigation section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nak- nakita ko na pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats, Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe yung ginawa, ginawang dinuguan." Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si President
That is number twenty-nine po. Number twenty-nine po ito, no? Sige po, tuloy po.
Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte dahil pamilyar ang boses niya. Number thirty. Pagkatapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla sa mga kasamahan niya doon, tumawag si Presidente, nag-congrats sa akin. Dahil sa sinabing ito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaniwala na ang tumawag sa kanya ay si Presidente Duterte.
Salamat, ah, Tata. Ngayon, nandito na po ang ating ah, Colonel Padilla. Colonel Padilla, sa iyong sinumpaang salaysay, maaari niyo po bang basahin ang number four at number six ng supplemental affidavit mo? Comsec, could you please uh, give him a copy so that he can read?
Yes, uh, Your Honor, Mister Chair. Uh, dito po sa aking affidavit, uh, babasahin ko po. Pinapatutuhanan ko ang sinabi ni Tata na nung papunta kami sa investigation section ay tumawag, ay tumunog ang cellphone ko at ito ay sinagot ko. Ang tumawag sa akin ay, ayon sa boses, ay dating President Rodrigo Roa Duterte at sinabing congrats, Superintendent Padilla. Job well done, pero grabe yung ginawa, ginawang dinuguan.
So, Colonel Padilla, ngayon binasa mo yung sa iyong salaysay na number four and six. Ngayon, inaamin mo na ngayon na totoo ang mga sinasabi ni Leopoldo Tan alias Tata na tinawagan ka ni Presidente Duterte pagkatapos patayin ang tatlong Chinese? Colonel Padilla?
Yes, Your Honor, as uh, the voice I've heard over the phone.
Inaamin mo din, inaamin mo ang lahat na ito ang nagsabi, ang sinabi ni Jimmy Fortaleza last hearing na nagkausap kayo ni Colonel Garma.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Inaamin mo din na nagkausap kayo ni Colonel Leonardo na sinabing papatayin nila ang tat- tatlong Chinese national.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Ngayon, meron akong huling tanong sa'yo, Colonel Padilla. Pag nag-uusap po kayo ng dating Presidente Roa, Rodrigo Roa Duterte, through personal na telepono ba ang dating presidente ang pinagtatawag nyo o may iba pang telepono na ginagamit nyo? Ano ang ginagamit nyong telepono?
Uh, during that time, uh, I have my cell phone, Your Honor, Mister Chair. Personal.
So, sino ang hindi ba nakarehistro yung telepono sa iyong ah, pagtawag nung nakareceive ka ng calls?
Hin- Hindi po.
Well, anyway, uh, Mister Chairman, uh, yun lang po ang gusto kong malinawan at least. Uh, last hearing kasi, tinatanong ko po ito, nag-interject po si Congressman Fernandez for the executive session. So ngayon po, malinaw na po sa ating taong bayan at sa ating mga kasama dito lahat at nanonood sa buong Pilipinas at sa buong mundo. At ito po ay narinig nating lahat. I rest my case, Mister Chairman. Thank you.
Thank you.